Hi, hello, hello, hello. Magandang magandang gabi po muli sa aking mga subscriber at mga naghihintay ng aking episode na babasahin sa gabing ito at ang susunod na kabanata ng buhay liham na ipinadala ng ating subscriber na si Mrs. Sushi ng Japan. Ang episode po ngayong gabi ay pinamagatan natin Unang Hapdi, Unang Pag-ibig, Unang Sarap. Ito po ang paglalarawan ng ating bida na si Mrs. Sushi sa kanyang liham kasaysayan sa pagpapatuloy ng ikalawang kabanata ng kanyang liham na ipinadala sa akin via email. Dear Papa A, 16 years old ako noon nang niligawan ako ng isang 18 years old na Pilipino na aking unang naging pag-ibig. Itago natin siya sa pangalang Mr. Suave. Bakit kaya Mr. Suave, ano? Sa dulo ng aking kwento ay ilalahad ko po kung bakit he is also known as Mr. Suave. Papa A, kasalukuyang nasa tindahan ako ng aking trabaho, alas 7 ng umaga noon at araw ng Sabado. Wala po akong pasok sa eskwelahan at siyempre walang pasok ang mga estudyante. Isang binatang hindi naman kagandahang lalaki ang bumili sa tindahan ng isang pirasong kape na nakasashay. Wala naman siyang ibang salita pagkatapos ko na iabot ang kanyang binili. Maliban lang sa isang, "Hi miss, may sulat ako dito na para sa iyo." Sabay abot sa akin at bigla na siyang umalis. Lumakas ang kabog ng aking dibdib, Papa A. Malandi ka, Inday. Unang pagkakataon sa buhay ko na naramdaman ko ang ganoong klaseng kilig. Naku, Inday. Agad kong binasa ang iniabot niyang papel na nasa isang maliit na mabangong stationery, Papa A, na amoy bulaklak. Lalo akong kinilig nang naamoy ko ang samyo ng amoy ng stationery, Papa A.
Natatandaan ko, mga mid-80s to mid-90s, meron kang mga stationery na pag binili mo sa National Bookstore may amoy. At meron ding ballpen na pag sinusulat mo, eh, amoy bulaklak. Nakarelate ako dito sa kwento mo, Mrs. Sushi. Papa A, nakasulat sa isang note ang "I could never let the time had passed without seeing your beautiful face any time of the day." Hala, pakiramdam ko po may tumibok na kakaiba sa aking puso at sa aking puson na una kong naramdaman sa buong buhay ko, Papa A. Lumalandi ka na, Miss Susie. Doon ko unang na-realize na kapag umiibig ang isang tao ay kasabay na tumitibok ang puson sa katawan. Kinikilig ako, Mrs. Susie, ah. Teka nga. Dear Papa A, maraming manliligaw sa akin noong panahon na ako ay dalaga pa. Papa A, inahalintulad nila ako kay Sunshine Cruz. Wow! Dahil sa aking angking vital statistic na 48, 23, 48. Ba, sexy ka, Mrs. Susie, nung dalaga ka pa, ha? At maamong mukha. Ako po ay nag-attach ng aking larawan upang makita ng iyong mga viewers kung kanilang hihilingin. O guys, ha, mag-comment na kayo. Ipo-forward ko sa inyo yung picture na pinadala niya kung ano ba ang itsura ni Mrs. Susie, no, noong dalaga pa siya. Papa A, mula po noong natanggap ko ang liham ni Mr. Suave ay araw-araw kong inaabangan ang kanyang pagbili o pagdaan. Subalit, isang linggo ang lumipas ay hindi ko po siya nakikita. Bagay na nagpapalungkot sa akin na may kasamang kirot sa dibdib sa tuwing siya ay aking maiisip. Panay ang lingon ko sa labas ng tindahan at tuwing may bibili ay inaakala ko na siya na ang dumating. Tandang-tanda ko ang hugis ng kanyang mukha, ilong na katamtaman ang tangos, matang mapungay, labing mapula at pisngi na kulay pink noong siya ay ngumiti sa akin. Papa A, kahawig niya po si Cesar Montano. Malandi ka talaga, Mrs. Susie. Dear Papa A, Isang umaga ng linggo, alas 6 ng umaga noon, at ako po ay magsisimba. Kasama po ang aking tatay at nanay nang napansin ko sa aking gawing kanan sa bandang harapan na upuan ng simbahan na may umupong isang lalaki at hindi ako nagkakamali, Papa A. Siya po si Mr. Suave. Nako, kinilig na naman. Papa A, parang sinisilihan ang aking puwet at naiihi ako bigla. Paikot-ikot ako sa kanan at kaliwa habang nakatitig sa kanya, Papa A. Dahil siya ay nakaharap sa pulpito ng simbahan, siya po ay nakatalikod sa akin, Papa A, na halos 1 metro lang ang pagitan ko sa kanya. Hindi ako mapakali, Papa A, sa katitingin sa kanyang likuran. Tinititigan ko siya mula ulo hanggang paa habang siya ay nakatalikod. Malandi ka talaga, Mrs. Sushi. Lalo akong kinilig nang tumayo siya at naghahanda para sa isang komunyon, Papa A. At siyempre, agad rin akong tumayo upang sumunod sa pila sa kanyang likuran. Halos nakadikit na ang aking katawan sa kanyang likod, Papa A. Habang nasa mahabang pila kami, ay dalangin ko na bumagal ang oras, Papa A. Gustong gusto ko po na siyang kalabitin, Papa A, dahil isang dangkal lang ang pagitan ng kanyang puwet sa aking harapan. Lumandi ka na naman, Mrs. Sushi. Para akong nasa alapaap, Papa A, at ramdam ko po siya ang aking unang pag-ibig. Subalit, hindi ko naman pwedeng ipadama, Papa A, dahil wala pang kami. Bago matapos ang komunyon ay bigla na lamang ako ay bago matapos ang komunyon ay nabigla na lamang na ako ay nasa harapan na ng pari para sa aking komunyon. Nawala sa paningin ko si Mr. Suave at biglang sumikip ang aking paghinga sa lungkot nang nawala siya sa aking paningin. Ah, pag-ibig na nga yan, Mrs. Susie. Dear Papa A, kinabukasan, Lunes, alas 5 ng umaga, dumating ako sa tindahan nang madatnan ko na may kausap ang aking amo na itago natin sa pangalang Kupradya. Meron siyang kausap na isang lalaki na nakauniforme na pangkolehiyo. Agad kong nakilala na siya si Mr. Suave. So, kinilig ka na naman, lumandi ka na naman, no, Mrs. Susie? Kinilig na naman ako, sabi ko na nga ba eh. Kinilig na naman ang aking puso at ang aking mani, Papa A. May mani talaga. Umatras ako ng bahagya upang pakinggan ang kanilang pag-uusap, Papa A. Nadinig ko, basta seryosohin mo si Susie at huwag mong lolokohin. Mabait na bata yan at napaka mapagmahal sa magulang. Dinig ko na sabi ni Ate Kopradya Kay Mr. Suave. Opo, tugon naman ni Mr. Suave. Mabuti po ang aking intensyon sa kanya at mahal ko po siya na galing sa aking puso. Dinig na dinig ko nabanggit ni Mr. Suave. At nagmamadali na siyang umalis at nakita ko na sumakay siya sa jeep na pormadong estudyante ang aura. Oh, kanina ka pa dyan, tanong ni Ate Copradya. Kadarating ko lang po, sagot ko sabay ngiti sa kanya. Halika na, magkape tayo, sabi niya. Magkape tayo ng sabay at may ikukwento ako sa iyo. Tumango lamang po ako dahil alam ko na sa isip ko kung ano ang kanyang ikukwento. Dear Papa A, alas 7 na ng umaga noong araw na yon nang ako ay naghahanda upang pumasok sa eskwela. Alas 8 ang aking klase sa isang pampublikong high school sa aming lugar. Papa A, alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ang aking klase. Hanggang sa paaralan, Papa A, ay nasa isip ko si Mr. Suave. Wala ako sa sarili habang nagsasalita ang aming teacher. Wala akong ibang hiling kundi bumilis na ang oras at makauwi. Nasa gitna ako ng pakikinig sa aming teacher nang biglang tumunog ang bell, alas 3 na pala at uwian na. Naglalakad lamang ako papunta sa school at ganoon rin pagpauwi, Papa A. Dahil sa kawalan ng pamasahe gawa ng aming kahirapan sa buhay. Wala pang 2 minuto nang magsimula akong maglakad, biglang may tumawag sa akin sa aking likuran at nagulat ako na may kasamang grabeng kilig, Papa A. Malandi ka talaga, Mrs. Susie. Kinilig ako, Papa A, dahil nakita ko nasa aking likuran si Mr. Suave. At banggit niya, "Hi Susie, pwedeng makasabay pa uwi?" Sabi niya. Agad naman akong sumagot ng, "Sige ba, sabay lang pala eh. Inaabangan kita sa gate, kaso sa dami ng estudyante, hindi kita napansin kaya minabuti ko na lumakad sa gawing daan kung saan ka pauwi." Kinikilig. Buti nakita kita, sabi niya sa isang malumanay na salita, sabay ngiti. Hay, kinilig na naman ako, Papa A. Ha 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 ha. Talagang may ganun ha, Mrs. Susie ha. Sagot ko naman, "Ah, ganun ba?" Sagot ko sa kanya na may kasamang ngiti at pag-blush ng aking pisngi.
Anak ko, Mrs. Sushi. Naputol ang aming pag-uusap nang matanaw ko na masasalubong namin ang aking tatay na bigla akong naalala na sinusundo nga pala ako tuwing hapon sa aking pag-uwi. Sa may di kalayuan, napansin ko siyang masasalubong namin. Agad kong sinabihan si Mr. Suave na, "Hala, ang tatay ko, saka na ulit tayo mag-usap," at binilisan ko ng bahagya ang aking lakad upang hindi mapansin ng aking tatay na ako ay may kasabay. Papa A, pagkagaling ko sa eskwela ay hinahatid ako ng aking tatay sa tindahan na aking pinapasukan, kung saan ako ay tindera hanggang alas 10 ng gabi. Doon po nagsisimula at natatapos ang aking pang-araw-araw na buhay noong mga panahon na iyon. Hello guys, pansamantala po nating puputulin ang ating kabanata sa gabing ito dahil nga po sa kakapusan ng minuto na itinatadhana ni YouTube. Abangan po ninyo maya-maya at babasahin ko po ang karugtong ng episode na ito. Hanggang sa muli, magandang magandang gabi po sa inyo lahat and maligayang pakikinig at magandang gabi po sa inyo lahat.